Nakaramdam ka na ba ng sandaling tila tumitigil ang mundo? At habang lumilipas ang oras, nararamdaman mo ang bigat ng bawat taon sa iyong katawan? Sa mundong puno ng ingay at abala, may ilang tao na nananatiling sariwa, buhay ang mga mata, at tila mas bata kaysa sa kanilang tunay na edad. Ano ang kanilang lihim? Hindi ito nakabase sa murang balat o sa mga produkto ng kagandahan. Ang kabataan na tunay ay nagmumula sa katahimikan ng isip, sa disiplina sa sarili, at sa kakayahang mamuhay ng may malinaw at matibay na pananaw sa bawat araw. Ang kanilang anyo ay salamin ng kanilang espiritu. Ang sigla at enerhiya ay hindi lamang nasa katawan kundi sa paraan ng pagtanggap nila sa buhay, sa bawat hamon at sa bawat tagumpay. Sa kanilang katahimikan, natututunan nilang pahalagahan ang kasalukuyan. At sa kanilang disiplina, pinipili nilang gamitin ang oras ng may saysay at layunin. Sa mundo na puno ng kaguluhan, sila ay parang ilaw na patuloy na kumikislap at nagbibigay inspirasyon sa iba. Tulad ng paalala ni Seneca sa Tagalog, ang buhay ay hindi kulang sa panahon, kundi kulang tayo sa wastong paggamit nito. Ang kabataan ng isip at puso ay kayamanang hindi kayang agawin ng panahon. Ito ay nagpapaalala na ang tunay na sigla at enerhiya ay bunga ng malalim na pag-unawa sa sarili at sa mundo at ng matibay na prinsipyo sa bawat hakbang ng ating buhay. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Habang naiintindihan natin na ang kabataan ay hindi lamang nakikita sa anyo, kundi sa katahimikan at disiplina ng isip. Panahon na upang tuklasin ang mga lihim na dahilan kung bakit ang ilan sa atin ay nananatiling puno ng sigla at mas bata kaysa sa kanilang edad. Ang mga prinsipyong ito ay hindi lamang simpleng tips sa pagpapabata, kundi gabay sa pamumuhay na magbibigay saysay at lalim sa bawat araw. Sa bawat dahilan na ating tatalakayin, matutuklasan natin ang ugnayan ng isip, katawan at espiritu at kung paano ito nagsasama upang lumikha ng kabataan na tunay at wagas. Dahilan number one, pangangalaga sa katawan at kalusugan. Ang pangangalaga sa katawan ay higit pa sa simpleng pagpapaganda ng anyo. Ang mga taong tila mas bata kaysa sa kanilang tunay na edad ay nauunawaan na ang katawan ay templo ng isip at espiritu. Hindi sapat ang panlabas na anyo. Ang kabataan ay nakaugat sa kalusugan, enerhiya at disiplina sa sarili. Ang malusog na katawan ay nagbibigay kakayahan sa isip na mag-isip ng malinaw at sa puso na manatiling matatag sa harap ng hamon.
Ang tamang pagkain, sapat na tulog, at regular na paggalaw ay pundasyon ng kabataan. Ang pag-iwas sa labis na bisyo tulad ng alak at paninigarilyo ay hindi lamang nagpapalakas sa katawan kundi nagpapahaba rin ng kalidad ng buhay. Ang simpleng disiplina sa pang-araw-araw na gawi ay nagiging lihim sa likod ng sigla at presensya ng mga taong mas bata kaysa sa kanilang edad. Tulad ng sinabi ni Epictetus, hindi tayo kontrolado ng mga pangyayari, kundi ng ating pananaw at kilos. Ang katawan ay kasangkapan upang maisakatuparan ang mas mataas na layunin. Kung ang isip ay malinaw at ang katawan ay malakas, nagiging posible ang mas malalim na pananaw at mas makabuluhang aksyon. Sa Stoic na pananaw, ang wastong pangangalaga sa sarili ay hindi kayabangan, kundi isang obligasyon sa sarili at sa mundo. Ang kabataan ng katawan ay resulta ng responsableng pamumuhay, hindi lamang biyaya ng kapalaran. Ang pangangalaga sa katawan ay nagdadala rin ng katahimikan ng isip. Kapag ang katawan ay may sigla, hindi ka madaling maapektuhan ng takot, pag-aalala o kalungkutan. Ang enerhiya at kalusugan ay nagbibigay kakayahan upang harapin ang hamon ng buhay ng may tapang at dignidad. Sa bawat araw na inilalaan sa pangangalaga sa sarili, lumalago rin ang kakayahan ng isip na manatiling kalmado at matatag. Ang kabataan ng anyo ay bunga ng disiplina, tamang pananaw, at matibay na prinsipyo na pinipili nating sundin sa bawat hakbang ng buhay. Ang tamang pangangalaga sa katawan ay hindi lamang pagpapahalaga sa sarili, kundi pagpapakita rin ng respeto sa buhay at sa bawat pagkakataon na mayroon tayo. Dahilan number two, pamamahala sa emosyon at kaisipan. Ang paraan ng pagharap sa emosyon at kaisipan ay may direktang epekto sa kabataan ng ating anyo. Ang mga taong tila mas bata kaysa sa kanilang edad ay hindi basta sumusuko sa galit, pag-aalala o kalungkutan. Sa halip, natututo silang kilalanin at pamahalaan ang kanilang damdamin upang ang bawat reaksyon ay maging produktibo at may saysay. Ang kontrol sa isip ay nagbibigay kalinawan at katahimikan na nagpapakita ng tunay na kabataan na hindi nakadepende sa panlabas na anyo. Ang paglinang ng positibong pananaw at balanseng emosyon ay nagdudulot ng mas malusog na katawan at mas mataas na enerhiya. Kapag ang isip ay kalmado, ang stress at tensyon ay hindi agad nagdudulot ng pisikal na epekto. Ang kakayahang manatiling mahinahon sa harap ng pagsubok ay lihim ng mga taong nananatiling mas bata kaysa sa kanilang edad.
Tulad ng sinabi ni Marcus Aurelius, ang kalayaan ay hindi nakukuha sa pagbabago ng mundo, kundi sa pagbabago ng sarili. Ang pamamahala sa sariling isip at emosyon ay susi sa kabataan ng katawan at espiritu. Ang katahimikan sa loob at kalinawan sa isip ay nagdudulot ng enerhiya, sigla at mas mahabang buhay na puno ng saysay. Sa Stoic na pananaw, ang kabataan ay bunga ng pagkilala sa sarili at ng disiplina sa sariling damdamin. Kapag ang emosyon ay napamamahalaan ng maayos, mas nagiging madali ang pakikitungo sa iba at mas nagiging positibo ang interaksyon sa paligid. Ang katahimikan ng isip ay nagbibigay kalayaan sa sarili mula sa labis na alalahanin at ang positibong pananaw ay nagpapalakas ng loob upang harapin ang bawat hamon. Ang kabataan ng espiritu ay nakikita sa paraan ng ating pakikitungo sa buhay at sa ating kakayahang manatiling kalmado sa gitna ng kaguluhan. Ang pamamahala sa emosyon at kaisipan ay hindi madaling gawin, ngunit ito ay pundasyon ng tunay na kabataan at kalakasan. Ang disiplina sa sarili ay nagbibigay ng kakayahang mamuhay ng may dignidad, kalinawan at kapayapaan. Ang kabataan ng isip at espiritu ay bunga ng pagpili na huwag maging alipin ng emosyon, kundi maging master ng sariling damdamin at pananaw. Dahilan number three, patuloy na pagkatuto at paglago ng kaisipan. Ang mga taong tila mas bata kaysa sa kanilang tunay na edad ay hindi tumitigil sa pagkatuto. Nauunawaan nila na ang kaisipan na nananatiling bukas at masigasig ay nagpapanatili ng kabataan ng espiritu. Ang patuloy na paghahanap ng kaalaman, pag-unawa sa mundo, at paglinang sa sarili ay nagbibigay ng enerhiya at sigla na higit pa sa simpleng pisikal na anyo. Ang mga bagong ideya at karanasan ay nagiging pagkain ng isip at nagbibigay buhay sa bawat araw. Ang pagiging bukas sa pagkatuto ay hindi lamang nakatuon sa akademiko, kundi pati sa emosyonal at praktikal na karanasan. Ang pagtanggap ng hamon, pagbabago at bagong pananaw ay nagpapalakas sa kakayahan ng isip na manatiling mabilis at alerto. Ang bawat hakbang sa pag-unlad ay nagbibigay ng bagong perspektibo at nagpapaigting sa kabataan ng pananaw. Tulad ng sinabi ni Seneca, hindi tayo ipinanganak para tumigil sa paglago, kundi para patuloy na matuto at magbago. Ang walang tigil na pagkatuto at paglago ng kaisipan ay nagpapanatili ng kabataan sa puso at isip. Ang pagbabago at pag-unlad ay nagpapalakas sa loob at nagdadala ng sigla sa katawan sapagkat ang isip at katawan ay konektado sa bawat aspeto ng ating buhay. Ang patuloy na pagkatuto ay nagdudulot din ng kalayaan mula sa takot at pagkabagot. Ang kaalaman ay nagbibigay kakayahan upang gumawa ng mas matalinong desisyon, Harapin ang hamon ng buhay ng may tapang at makita ang mundo ng mas malinaw. Ang kabataan ng isip ay nakikita sa kasiglahan ng pagtuklas at kasiyahan sa bawat bagong kaalaman. Ang patuloy na paglago at pagkatuto ay hindi lamang nagbibigay ng katalinuhan kundi nagpapanatili rin ng kabataan sa ating espiritu. Ang enerhiya, sigla at kuryosidad ay bunga ng disiplina sa sarili at pagpili na huwag matulog sa ating kakayahan. Ang kabataan ng isip at puso ay resulta ng walang tigil na pag-unlad at pagmamahal sa kaalaman at karanasan. Dahilan number four, pamumuhay ng may pasensya at katahimikan ng isip. Ang kabataan ng katawan at espiritu ay madalas nagmumula sa kakayahang manatiling kalmado sa gitna ng kaguluhan at hamon ng buhay. Ang mga taong tila mas bata kaysa sa kanilang edad ay natutunang pahalagahan ang katahimikan ng isip at pasensya. Sa halip na padalos-dalos na tumugon sa bawat sitwasyon, natututo silang maghintay, mag-obserba at gumawa ng aksyon na may saysay at layunin. Ang pasensya ay hindi kahinaan kundi tanda ng lakas at kontrol sa sarili. Sa araw-araw, ang kakayahang maging kalmado ay nagdudulot ng mas malusog na relasyon, mas malinaw na pag-iisip at mas mataas na enerhiya. Ang walang tigil na pagmamadali at stress ay nagpapabilis sa pagtanda ng katawan at isip. Samantalang ang katahimikan at balanseng pananaw ay nagpapanatili ng sigla at kabataan. Ang disiplina sa paghawak ng emosyon at reaksyon ay lihim ng mga taong nananatiling mas bata kaysa sa kanilang edad. Tulad ng sinabi ni Marcus Aurelius, hindi ang panlabas na pangyayari, kundi ang ating pananaw sa mga ito ang nagbibigay kapangyarihan sa atin. Ang pamumuhay ng may pasensya at katahimikan ng isip ay pagpapakita ng kontrol sa sarili at kalayaan mula sa kaguluhan. Ang kabataan ng katawan at espiritu ay nagmumula sa kakayahang tingnan ang bawat hamon bilang oportunidad sa paglago, hindi bilang banta sa kapayapaan ng isip. Ang katahimikan ng isip ay nagbibigay din ng kalinawan sa mga desisyon at aksyon. Kapag ang isip ay kalmado, mas madaling makahanap ng solusyon at mas maiiwasan ang mga maling hakbang. Ang pasensya ay nagpapahaba rin ng enerhiya at nagpapanatili ng balanse sa katawan. Ang kabataan ng espiritu ay makikita sa paraan ng pagtanggap sa mga pangyayari ng may dignidad at katahimikan. Ang pamumuhay ng may pasensya at katahimikan ng isip ay hindi lamang lihim ng kabataan kundi pundasyon ng matibay at balanseng pamumuhay. Ang enerhiya, sigla at kalinawan sa isip at katawan ay bunga ng disiplina sa sarili, pagpili na manatiling kalmado at pagtanggap sa takbo ng buhay. Ang kabataan ay hindi lamang sa katawan, kundi sa paraan ng pamumuhay at pananaw sa bawat sandali.
Dahilan number five, pagpapanatili ng malusog na relasyon at kapaligiran. Ang kabataan at sigla ay hindi lamang nakabase sa pisikal na anyo, kundi sa mga taong nakapaligid sa atin at sa kalidad ng ating ugnayan sa kanila. Ang mga taong tila mas bata kaysa sa kanilang edad ay pinipili ang mga relasyon na nagbibigay inspirasyon, suporta at positibong enerhiya. Naiiwasan nila ang toxicity at labis na negatibidad na nakakapagpabagal sa isip at nagpapabigat sa katawan. Ang kapaligiran at mga tao sa paligid ay direktang nakaaapekto sa ating sigla at pananaw sa buhay. Sa araw-araw, ang pagpili ng tamang kasama at tamang kapaligiran ay nagbibigay lakas sa isip at emosyon. Ang malusog na relasyon ay nagdudulot ng kagalakan, katahimikan at motibasyon na nagpapalakas ng katawan at naglilinaw sa isip. Ang mga taong nananatiling mas bata kaysa sa kanilang edad ay nauunawaan ang kahalagahan ng suportadong kapaligiran upang mapanatili ang kabataan sa loob at labas. Tulad ng sinabi ni Epictetus, hindi ang mga tao o pangyayari ang nagpapahirap sa atin, kundi ang ating pagtingin sa kanila. Ang pagpili ng tamang relasyon at kapaligiran ay pagpapakita ng kontrol sa sarili at disiplina sa kung ano ang pinapayagan nating makaapekto sa atin. Ang kabataan ng isip at espiritu ay nakikita sa kakayahang manatiling positibo at kalmado sa harap ng iba't ibang sitwasyon, salamat sa maayos na kapaligiran at suporta ng mga tao sa paligid. Ang malusog na relasyon at kapaligiran ay nagbibigay din ng kalayaan mula sa alalahanin at stress. Kapag ang tao sa paligid ay nakaka-inspire at ang kapaligiran ay positibo, mas nagiging madali ang pagpapanatili ng balanse sa isip at katawan. Ang kabataan ng espiritu ay mas nakikita sa kasiglahan at enerhiya ng bawat araw, dahil ang tamang ugnayan at kapaligiran ay nagpapalakas ng loob at nagpapasigla sa katawan. Ang pagpapanatili ng malusog na relasyon at kapaligiran ay pundasyon ng tunay na kabataan at sigla. Ang enerhiya, balanse at katahimikan ay bunga ng matalinong pagpili ng mga tao at kapaligiran sa paligid, pati na rin ng disiplina sa sarili upang manatiling positibo at kalmado. Ang kabataan ay resulta ng matibay na pananaw, wastong kapaligiran at kalidad ng relasyon sa bawat araw. Dahilan number six, pagpapanatili ng aktibong buhay at pag-ehersisyo. Ang katawan ay dinisenyo upang gumalaw at ang mga taong tila mas bata kaysa sa kanilang edad ay nauunawaan na ang regular na aktibidad ay susi sa kabataan at sigla. Ang pisikal na galaw ay hindi lamang nagpapaganda ng anyo, kundi nagpapalakas sa puso, utak at buong katawan. Ang mga simpleng aktibidad gaya ng paglakad, ehersisyo o paglalaro ng sports ay nagbibigay enerhiya at nagpapanatili ng katawan at isip sa pinakamainam na kalagayan. Ang pagpapanatili ng aktibong buhay ay nakakaapekto rin sa emosyon at mental na kalusugan. Ang katawan na aktibo ay naglalabas ng mga kemikal na nagpapasigla at nagpapaganda ng mood, kaya nagiging mas positibo at alerto ang isip. Ang kabataan ay hindi lamang sa panlabas na anyo, kundi sa enerhiya at kasiglahan ng isip na dulot ng regular na galaw. Tulad ng sinabi ni Seneca, ang kasiglahan ay bunga ng aksyon, hindi ng katamaran. Ang pagpapanatili ng aktibong pamumuhay ay nagpapakita ng kontrol sa sarili at pagpapahalaga sa buhay. Ang kabataan ng katawan at isip ay nakikita sa kasiglahan, tibay, at kakayahang harapin ang bawat hamon ng may lakas at balanse. Ang regular na galaw ay pundasyon ng malusog, masigla at mahabang buhay. Bukod sa pisikal na benepisyo, ang aktibong pamumuhay ay nagbibigay din ng disiplina at konsistensya. Ang pagsasanay sa katawan ay nagtuturo ng pagtitiyaga at determinasyon na maaring ilapat sa iba pang aspeto ng buhay. Ang kabataan ng espiritu at katawan ay lumalabas sa kasiglahan, disiplina at kakayahang manatiling alerto sa bawat araw. Ang pagpapanatili ng aktibong buhay at paggalaw ay susi sa kabataan at sigla. Ang katawan, isip at espiritu ay magkakaugnay at ang regular na galaw ay nagpapatibay sa lahat ng ito. Ang kabataan ay resulta ng disiplina sa sarili, pagmamahal sa katawan, at pagpili ng pamumuhay na puno ng aksyon at kasiglahan. Dahilan number seven, pagpapanatili ng malalim na pananaw at pagpapahalaga sa buhay. Ang kabataan ay hindi lamang nasusukat sa anyo o enerhiya ng katawan, kundi sa paraan ng pagtingin sa buhay at sa kahulugan na ibinibigay natin sa bawat karanasan. Ang mga taong tila mas bata kaysa sa kanilang edad ay may malalim na pananaw sa mundo. Nauunawaan nila na ang bawat sandali ay mahalaga at ang tunay na kabataan ay nagmumula sa pagpapahalaga sa oras, karanasan at sa bawat aral na dala ng buhay. Ang malalim na pananaw ay nagdudulot ng katahimikan ng isip at kalayaan mula sa labis na alalahanin. Ang kabataan ng espiritu ay lumalabas sa kakayahang tanggapin ang hindi maiiwasan, matuto mula sa hamon at magpatuloy ng may determinasyon at dignidad. Ang mga taong may ganitong pananaw ay mas malakas sa harap ng stress at pagbabago, kaya nananatiling mas bata at mas malusog sa isip at katawan.
Tulad ng sinabi ni Marcus Aurelius, ang kaligayahan ay bunga ng pagtanggap sa kung ano ang mayroon tayo at ng paggamit nito ng may karunungan. Ang malalim na pananaw sa buhay ay nagbibigay kakayahan upang makita ang kabataan sa bawat araw, sa bawat karanasan, at sa bawat hakbang na ginagawa natin. Ang kabataan ay hindi lamang pisikal, kundi bunga rin ng tamang pagtingin sa sarili at sa mundo. Ang pagpapanatili ng pagpapahalaga sa buhay ay nagpapalakas rin ng koneksyon sa iba. Ang mga taong may malalim na pananaw ay nakaka-inspire at nakakapaghatid ng positibong enerhiya sa paligid. Ang kabataan ng isip at puso ay nakikita sa kanilang kakayahang magbigay halaga sa bawat relasyon, pagkakataon at simpleng sandali ng kasiyahan. Ang kasiglahan at sigla ay nagmumula sa puso at isip na may malalim na pananaw sa kahalagahan ng buhay. Ang pagpapanatili ng malalim na pananaw at pagpapahalaga sa buhay ay susi sa kabataan at sigla. Ang enerhiya, katahimikan at kasiglahan ay resulta ng malalim na pag-unawa sa sarili at sa mundo, at ng pagpapahalaga sa bawat sandali. Ang kabataan ay hindi lamang sa panlabas, kundi sa kakayahang mamuhay ng may saysay, dignidad, at malinaw na pananaw sa bawat hakbang ng buhay. Nawa ay maunawaan natin na ang tunay na kabataan ay hindi nasusukat sa bilang ng taon, kundi sa lalim ng ating pag-unawa sa sarili, sa disiplina sa katawan, isip at espiritu, at sa paraan ng ating pakikitungo sa mundo. Ang sigla at enerhiya ay hindi lamang biyaya ng kapalaran, kundi bunga ng patuloy na paglinang sa sarili, pagpili ng tama, at pagpapanatili ng katahimikan sa gitna ng kaguluhan. Ang bawat hakbang, bawat disiplina, at bawat prinsipyo na ating isinabuhay ay parang ilaw na nagpapanatili ng kabataan sa ating loob. Ang tunay na sigla ay nagmumula sa katahimikan ng isip, sa kontrol sa emosyon, sa patuloy na pagkatuto, sa tamang ugnayan sa kapaligiran at tao, sa pisikal na aktibidad, sa pasensya at sa malalim na pananaw sa buhay. Sa ganitong paraan, ang kabataan ay nagiging mas matibay, mas makabuluhan at mas wagas. Sa mundong mabilis ang pagbabago, tandaan natin na ang kontrol at disiplina sa sarili ay nagbibigay sa atin ng kapangyarihan upang mamuhay ng may dignidad at katahimikan. Ang kabataan ng anyo ay bunga ng kabataan ng isip at puso. Ito ay resulta ng patuloy na paglinang sa sarili at ng pamumuhay ng may malinaw na layunin at prinsipyo. Ang buhay ay isang paglalakbay na puno ng hamon, ngunit ang bawat aral at prinsipyo na ating isinabuhay ay nagpapanatili ng kabataan at sigla sa ating katawan, isip at espiritu. Huwag nating hayaang lumipas ang bawat sandali ng walang saysay. Sa halip, piliin nating mamuhay ng may layunin, katatagan at kahulugan.
Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sa bawat bagong video, sama-sama nating laliman ang ating pag-unawa sa buhay, disiplina sa sarili, at paraan ng pagiging mas bata sa espiritu at isip, anuman ang edad. Maraming salamat po, mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.